Mahigpit na pagbabantay ang ginagawa ng hanay ng Reina Mercedes Police Station kaugnay sa pagdiriwang ng Masetas Festival twenty twenty-four. Sa eksklusibong panayam ng I F M News Team kay Police Major Charles Cariño, Chief of Police ng Reina Mercedes Police Station, noong nakaraang linggo ay nagkaroon na sila ng pagpupulong kaugnay sa gagawing pagbabantay. Sinabi ni Police Major Cariño na katuwang nila sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan ng iba't ibang ahensya at sangay ng P N P, ganun rin ang mga force multipliers mula sa iba't ibang barangay sa Reina Mercedes. Isa rin umano sa hiling ng kanilang butihing mayor na si Honorable Mayor Attorney Malou Respicio Saguban na hanggat maaari ay hindi maaantala ang daloy ng trapiko sa mga lansangan kaya't isa rin ito sa kanilang tututukan.
Puspusan po yung ating paghahanda dahil nga itong uh, ongoing na fiesta. Nagkaroon na po kami ng coordinating meeting, na-activate na po yung ating uh, I C S. Uh, nagkaroon kami ng request for augmentation sa aming Police Provincial Office. Uh, meron po tayong augmentation from the P M F C. Nag-request na rin po tayo ng ating P E C U para sa ating paneling sa venue, uh, yung ating mga taga-iSmart. At the same time, tinap din po natin yung ating mga force multipliers, yung ating mga barangay tanods, na ating maging katuwang sa pag-assist and pagbabantay po sa ating mga kababayan dito sa Reina Mercedes. Natap natin yung ating mga force multipliers and yung iSmart. Instruction po ng aming uh, mayor, strictly no obstruction on national highway. Ayun po yung aming babantayan na hanggat maaari po wala to yung mapeperwisyo ng mga travelers. Magtutulungan po kami hanggat maaari para walang uh, maaberya. Paalala ko na lang po sa ating mga kababayan na pag uh, aalis sila ng bahay, siguraduhin nilang uh, kapadlock po yung mga bahay nila. Baka mamaya mag-take advantage ang ating mga may masasamang iniisip. At the same time din po, yung ating mga kababayan na magdadala ng mga sasakyan nila, i-park po ng maayos yung kanilang sasakyan at uh, hanggat maaari, siguraduhin nakalock. Ma- magbabasag kotse, mga ganun po yung iniiwasan natin. So, be responsible sa ating mga kababayan at uh, makisaya po tayo sa ating Masetas Festival at marami pong mga programa at activities na nakaantay para sa ating lahat.
Ito ang pahayag ni Police Major Charles Cariño. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!